Hello mga ka-Greenhand, eto na naman tayo guys, rehab rehab na naman tayo sa ating isang premium plants. Kung makikita nyo dyan guys, damage na po yung kanyang mga root system, nagkaroon po siya ng root rot at saka stem rot. So dahil yung ginamit kasi dyang potting mix guys is itong ating lupa. <laughs> Gumamit po kasi sila ng lupa guys. So hindi po talaga advisable na gumamit ka ng lupa. Bakit? Kasi nga guys, uh, wala pong proper drainage. Yung drainage po ng pot natin talagang matatabunan yan guys. Kapag natabunan po yan, walang proper drainage, sobraan po siya sa ulan or tubig, ang mangyayari magkakaroon po ng root rot or stem rot. The worst scenario guys, kapag naapektuhan po yung mga auxiliary bud, yun na yun guys. Kapag kinat nyo yan, wala na pong magbibigay ng suloy. Kasi nga po naapektuhan po yung auxiliary bud niya guys. So kung maaari, wag na po kayong gumamit ng lupa. So gumamit lang po kayo ng may ng mga potting mix po talaga na bagay po talaga sa ganitong mga halaman. So yan guys, kung makikita nyo, tinuturo ko po yung mga damage niya. So dalawang auxiliary buds or tatlo siguro yung auxiliary buds po na nasira dyan. Kapag na apektuhan na po yung auxiliary bud na yan guys, oh, expected na po natin hindi na yan tutubo. Hindi na yan magbibigay ng suloy. So ang gagawin natin dyan guys, re-rehab na lang siguro natin, tapos putulin natin yung mga ugat na damage. Huwag na po natin silang pabayaan guys. Linisin po natin. After po natin malinis, uh, gamitan po natin siya ng hydrogen peroxide. Konti lang na drop sa isang tubig, timbang tubig guys. Ayan, tapos isawsaw natin doon. Tapos pwede na natin siyang iripat. So yung ginawa natin guys dyan is uh, pinutol muna natin. Puputulin siguro muna natin yung mga affected na mga ugat. Pagkatapos natin putulin yung mga affected na ugat, uh, putulin na din po natin yung ating uh, affected po na stem rot. So para ma- ma-save po natin yung top cut guys. Yun. Kung makikita nyo, may damage na po talaga yung nasa ibaba na dahon. So pagkatapos naman natin makat guys, yan, siguraduhin po natin na lagyan yung kanyang uh, sugat ng fungicide. Any fungicide guys, mas maganda nga yung Funguran kasi nga meron na siyang bactericide slash fungicide. Ngayon, yung nilagay ko dito guys is Dithane. So guys, gumamit din tayo ng mas maliit na pot. Huwag po yung malaking pot kasi nga kakakat lang natin guys. So kung malaking pot yan guys, magre-retain po yan ng mas maraming tubig. Tapos posible, uh, posible din na magkaroon na naman siya ng panibagong root rot. Kaya iwasan po natin gumamit ng malaking pot kapag bago lang po tayo nag-cut guys. Yun po yung mga experience lang natin guys na i-share ko lang sa inyo. So bale guys, nag, yung ginamit po natin dyan na potting mix ay Coco chips, yung non-acidic na guys ha, carbonized rice hull, rice hull, at saka yung anutong guys. Naglagay din ako dyan guys ng konting fertilizer po, yung ating Indo uh, fertilizer at saka yung ating Thermocoat. Yan. ninety percent po ng Indo at saka ten percent lang po ng Thermocoat. Kung makikita nyo dyan guys, gumamit ako ng isa pang pot. So yung purpose ko dyan guys is para di siya matumba. Pangalawa po, moisture. Ayan. So kasi nga guys, yung ginagawa ko sa ganitong pamamaraan, so uh, nag-ano tayo, nagwa-water bath tayo guys. So moisture na lang yung kanya, hindi siya mai-direct po na makasipsip agad. Controlled na po yung tubig niyan. So ganyan po yung pamamaraan ko kapag nagpropopa po ako ng mga premium plants, lalo nag heavy variegation. So sana may natutunan kayo. Maraming salamat.